Morning! I-open ko yung binigay ng anak ko kagabi from Australia. So, nandito na siya sa Iloilo, sa kabilang bahay. So, M A C, ang ganda. Makeup kit. So, open natin. Ano kaya ito? Ay, wow! Lipstick! Estee Lauder. Yan, ay, ang ganda-ganda. Thank you, Pinky, for this. Bal-an niyang hilig ko, eh, lipstick eh. So, abrihan ta bi kung ano ang iya nga shade. Dan, dan, dan. Didan, didan. Hmm. Ay, ang ganda ng shade, oh. Estee Lauder. Ay, wow. First time na kasi mostly M A C ako eh. Bi, ang other shade. Ganda din ang shade, oh. <clears throat> Salamat, Pinky. So, yan. Lipstick. Meron pa. Dan, dan. Didan, didan. Ay, wow. Uh, eyeshadow. Open natin, ha? Ay, wow! Estee Lauder din, oh. Angayan kaya ako sini? Magwapa kaya ako sini? Hmm, kanami gid dyan, no? So, terno siya. Lipstick with, um, magamit ito sa pabablogs ko. Yan, ang ganda. So, it's nice. So, ano pa gid ini? Meron pa siya ginhatag, oh. Yan. Sephora. Mahilig ako sa lip. Ay, wow! Anastasia. Hmm? Ano ni siya? Abrihan ta, ha? Uy. Napatay, ah, nadagdag, nalaglag. Ay, wow. Ay, kuwan ito siya daw parang cream na eyebrow. Dito na. Para matagal. Stay lasting. Ay, wow.
Anastasia. Ay, wow. Amo na ni guro pagwapa ko. Ay, wow. Salamat, Ping. Be. Ay, wow. At least. Binilhan niya din ako ng M A C. My favorite M A C lipstick. Tingnan natin ang shade, ha. Ay, wow. Ito gid ang gusto ko. Abi niyo mga palangga, nami sa aton ang color. Like this, light pink. Kasi parang nagabata aton itsura, hindi kita naga-matured. So, every time magbakal kamo sang lipstick, ha, pink. Hmm, amo na yung color, oh. So, that's it. Salamat, Pinky, for this. Thank you so much. I love you.